Buwan-buwan kung ipa-check up ni Mary ang kanyang animnapu't anim na taong gulang na ina sa health center. Sa ganitong pamamaraan, mas makakakuha siya ng libreng gamot, lalo na't may maintenance na sa high blood ang kanyang nanay.
Ma- maganda rin ang palakad naman din dito sa Baguio kasi hindi ka naman nila inaano kasi lahat naman ng kailangan eh, ina-assist naman nila. Hindi ka naman nila pinapabayaan. Pero meron naman yung mga libre, mga libre sa mga center, gano'n, meron naman. Kaya konti, malaking bagay din yung mga, yung mga hindi naman nabibili kasi libre sa center yung iba, pero yung iba nabibili rin.
May mga araw man na nalilibre sila ng gamot, hindi pa rin maipagkakaila ni Mary na minsan ay nakukulangan sila sa tulong na natatanggap nila mula sa gobyerno.
Ang hinihiling ko lang naman yung mga kailangan lang din ng number one, mga senior citizen, gano'n. Siyempre, kailangan din nila yan, yung mga medical assistant, gano'n.
Isa lamang si Mary sa libo-libong mga Pilipino na umaasa sa libreng paggamot ng pamahalaan. Para masolusyonan ang ganitong problema, naghandog muli ang pamahalaan sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng serbisyong pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas Program sa Antipolo, Rizal noong April four. Dito, halos dalawang libo ang nakinabang sa programang hatid ng administrasyon.
Sa administrasyon po ito, kinikilala namin na yung mga problema ng ating mga kababayan, ng uh, mga pagpangkaraniwan na problema ng, ng ating mga, ng mga kababayan ay kadalasan kapag marami na ay hindi naman matulutas ng isang ahensya lamang. Kaya po, lahat po ng departamento, lahat po ng ahensya ay uh, sinasama po namin sa lahat ng uh, mga programa na ganito.
Halos isang libong mga katao ang nabigyan ng libreng medical check-up mula sa Department of Health.
Napakahalaga po niyan dahil po, alam naman po natin, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho, sa mga sa mga, uh, pumu-, na, mga manggagawa, eh bawal magkasakit. At hindi lang sa dahil mawawalan, mawawalan ka, sa, mawawalan ka ng uh, income, ng, pag, ng kita mo dahil nawala ka sa trabaho, ay napakamahal kung minsan magpagamot. Kaya't nandyan po ang PhilHealth at nandyan po sila. Maganda na ang takbo ng sistema at nakikita natin yung mga nakakarating po dito ay kahit papano ay natutulungan ng ating pamahalaan, na national government, natutulungan ng local government, natutulungan ng mga N G O.
Ng ating mga volunteer.
Iba't ibang ahensya ng gobyerno ang nakilahok sa programang ito. Bukod sa pangkalusugan, nagkaroon din ng mga programa para sa pagbibigay ng trabaho. Patuloy pa rin ang pag-iikot ng pamahalaan saan mang lupalop ng Pilipinas para patuloy na maabot ang mga taong nangangailangan. Angel Arquero, R N G News.